Ayan mga kalodi, tayo magdidilig dito sa gulayan sa paaralan sa mga sitaw. Ayan. Maraming salamat po sa inyong mga support sa aking mga ginagawa sa mga ganitong gawain. Ayan, manood kayo mga kalodi. Ayan ang sitaw. Hatik na hatik mga kalodi ang sitaw. Talagang pagtiyagaan natin ito para sa ganun ay tuloy-tuloy ang biyaya. Ayan, thank you so much po. At maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong mga support. Ayan mga kalodi. Ayan, ang sitaw. Mga sitaw yung mga kalodi. Ayan, gumagapang na. Talagang hatik na hatik ang mga sitaw mga kalodi. Ganun lang ang aking mga ginagawa sa gulayan, sa paaralan. Yung mga tomato. Yan, tomato. At ay, ito ay shirley. Shirley mga kalodi. Yan, shirley. Yan, shirley. Shirley mga kalodi. Yan pa. Yan, tomato. Yan. Tomato mga kalodi. Laglagan mga kalodi. Yan pa. Hinog na yung shirley o atsal sa Bisaya. Yan, tomato, kamatis. Hatik na hatik yan mga kalodi ang bunga. Yung lalaki. Yung lalaki mga kalodi. Yan. Yan pa, hanggang dulo. Hanggang puno. Yun. Yan pa. Ito, shirley. O atsal. Ito sa mga sitaw. Mga sitaw uli mga kalodi.
Mga kalodi, sitaw. Mga sitaw mga kalodi. Yan pa, may tomato pa doon. Yan naman litos. Litos. Yan, hanggang doon. Litos mga kalodi. Sa loob ng greenhouse. Yan, bulaklak. Pa, mga kalodi. Yan pa ang kalabasa. Kalabasa mga kalodi, laki. Yan, kalabasa. Yan, spinach. Spinach. At ito yung, yan, dami. Pa. Yan. Pa. Pa. Bye-bye mga kalodi.